Diri ka nagpuyo.
Oh. Sa Basod ko. Na, oo nga naman.
Nagabasod. Ah, wala nangutana lang unta kuya.
Ah, mm,
Nya naa pa naa pa kay pamilya ya.
Tuwas Manila.
Sa Manila, ikaw lang usa diri.
Di na nagpuyo ko sa akong igsoon.
Ah, dire pud sa diri ya.
O sa Basod kanang tagiyad ang kuan ba?
Dire sa kuan.
Kanang shop diya.
Ah, uh, ka nagpuyo sa ila.
Di dito sa bahay nila sa Basod.
Hmm.
Ana, naingani naman ko.
Na ako ihatag nimo nga pamasko ya.
Sige, salamat.
Dawat ka.
Oo. Kay kaibigan mo na kay Lord.
<laughs> Ah, bitaw, tinuod bitaw ya.
Ah.
Ay sa ha? Tagaan ka pamasko ya. Sige, asa man?
Sa Manila.
Sa Manila?
Oo nya karon.
Ya kaya nimo?
Oo, kaya. Salamat kayo.
Ah, salamat ya ha.
Naing oo, nainganin ako.
Mm.
Gipabayaan na sa akong pamilya.
Ay, mo na ko sa diri di ay.
Oh, gitor gipabadra ko, gidor to door.
Ah, mao ba? Ah, pasensya na ya ha.
Oh, muuli ko karon January.
Ya, asa man ka mo uli?
Sa Cavite, tuman sila.
Ah, taga Cavite di ay ka.
Oh, akong mga anak tuman dito, ang ang pares. Pero wa ko kabalo asa na sila karon.
Ah. Oh, sige.
Maglaro na rin, maglaro na rin lang sa Cavite.
Ah, maura. Sige ya, ingat ya ha.
Oo, sige.
Mag-ayo-ayo ya ha.
Salamat kayo ha. God bless.
Oo, oo. Salamat ya.
Sige.
Oo.
Salamat po.